Noong araw, especially 60s hanggang 80s, ay nasaksihan natin kung gaano kalaking parte ng mundo ng rock and roll ang kasuotan o costume ng mga banda, kanya-kanyang style at kanya-kanyang gimmick. Mga panahong nagme-make up ang ibang kalalakihan, hindi para magpa-cute na katulad ng iniidolo ng mga kabataan ngayon, kundi para magmukhang bangkay, diablo o anumang imahe na babagay sa kanilang musika. Pero habang paastigan ng costume, make-ups at itsura ang iba, ay may isa namang banda mula sa Australia ang naging kakaiba, ang AC/DC. Bandang nagpatunay na pwedeng maging isa sa pinaka-successful na rock and roll band at maging malaking inspirasyon sa maraming banda kahit hindi pinagpala sa tangkad at tila ba parang bata na papasok lang sa school palagi. Pero wag ka, bumenta ang bandang ito mga idol ng mahigit sa 200 milyong kopya ng album sa buong mundo at ang AC/DC din ang may hawak ng isang album na pumapangalawa sa Thriller ni Michael Jackson sa mga pinakamaraming nabentang album sa buong kasaysayan ng musika. Halika at talakayin natin ang isang bandang hindi pwedeng hindi mo kilala kung mahilig ka sa rock and roll dahil tulad ng The Beatles, Led Zeppelin, The Rolling Stone at iba pa ay isa din ang AC/DC sa mga naging haligi at humubog ng rock music. Paano nga ba sila nagsimula? Anong mga matinding pagsubok ang kanilang pinagdaanan? At kahit alam naman natin kung gaanong kahirap sumikat sa US ang taga-ibang bansa, eh paano nagawa ng AC/DC na maging isa sa pinakamalaking banda hindi lang sa buong mundo kundi maging sa buong US mismo? Mas lumakas sila sa US mga idol kaysa sa sarili nilang bansa. Ano nga ba ang nangyari? At gaanong kalaking parte ng tagumpay ng banda ang pumanaw nilang bokalista? Nasaan na nga ba sila ngayon? Talakayin nating lahat yan, pero bago ang lahat ay inaanyayahan muna kita mag-subscribe at i-like ang video ito dahil sobrang laking tulong nga ng like mo dito sa channel natin. Maraming salamat mga idol! Nagmula ang kwento ng AC/DC kay Malcolm Young na noon ay miyembro sa Australia ng bandang tinatawag na Velvet Underground. Tapos napunta ito sa Marcus Hook Roll Band noong 1972 kung saan ay nakasama niya ang kanyang nakababatang kapatid na si Angus Young. Pero bago pa ma-release ang debut album ng banda, ay umalis na dito ang magkapatid. Nasundan yun ang pagbuo ni Malcolm ng bagong banda noong 1973. Isinama niya dito ang dating bokalista ng Velvet Underground na si Dave Evans, ang drummer na si Colin Burgess, bassist na si Larry Van Kriedt at sumali na din ang kapatid na si Angus. Tinawag nilang AC/DC ang banda na hango naman ni Malcolm at Angus sa nakita nilang AC/DC sa adapter ng sewing machine ng kanilang kapatid na si Margaret Young. Malaki din ang naging parte ng nakatatanda nilang kapatid na si George Young na noon ay naisipang umalis at isuko ang kanyang pagbabanda para tulungan at alalayan ang kanyang nakababatang mga kapatid. Ito mga idol, ang isa sa tumayong producer ng AC/DC. At dahil glam rock ang una nilang tugtugan, ay naging glam din syempre ang pormahan ng mga ito. Maliban na lang kay Angus na ang trip na suotin noon ay sari-saring costume ng superheroes. Pero dahil na rin sa suhestyon ng kanyang kapatid na si Margaret ay nagsimula na itong magsuot ng school uniform na outfit noong 1974 na naging trademark na niya hanggang sa ngayon. Samantala ay inalis naman nila nung panahon na yon ang kanilang drummer at bassist. Dumaan kasi sila mga idol sa stage na kailangan nila mag-experiment para maging kakaiba sa iba. Sobrang tindi kasi ng kompetisyon ng mga banda nung panahon na yon. At matapos nga sumubok ng iba ay nakuha nga nila si Rob Bailey bilang kanilang bagong bassist at si Peter Clark naman bilang drummer. Nakilala ang banda sa mabangis nilang live performance kaya unti-unti ay nakakabuo ang mga ito ng matatag na fanbase. Pero noong hinawakan sila ng promoter at manager nilang si Michael Browning ay muling nagkaroon ng malaking pagbabago sa banda. Ayaw kasi nito ng glam na tugtugan at style na mayroon ng AC/DC dahil sa halip na glam ay gusto nitong hard na blues rock ang maging tugtugan ng banda. Ang problema lang mga idol ay hindi na bagay ang boses ni Dave Evans sa naturang genre kaya tinanggal na siya ng tuluyan sa banda. Sa panahon na yon ay isa si Bon Scott sa nasabihan ni George Young na naghahanap ng bokalista ang kanyang mga kapatid sa AC/DC. Isang magaling at eksperyensyado ng bokalista si Bon Scott pero kagagaling lang nito sa aksidente kaya nagtsatsaga lang ito nung panahon na yon bilang tagakabit ng posters at tagapinta ng mga office. Nagustuhan naman agad ni Bon Scott ang banda. Ang problema lang ay medyo nagdalawang isip pa ito dahil nagduda siya sa kakayahan ng ganong kabatang banda. Tapos sobrang tanda naman ang tingin sa kanya nina Angus at Malcolm dahil 9 na taon ang agwat nito kay Angus. Pero ganun pa man, isang gabi ay nagkaroon sila ng pagkakataong magkaroon ng jam session at dun din ay agad na naramdaman ng banda na natagpuan na nila ang bago nilang bokalista. Ganon din naman si Bon Scott, natagpuan niya na ang gusto niyang salihang banda. February 17, 1975 noong ma-release ng banda ang kanilang debut album na tinawag na High Voltage na naging sobrang patok agad sa kanilang bansa sa Australia na na-certified pa nga dito bilang 5 times platinum. Ang problema lang mga idol, tulad nung una ay hindi talaga mag-fit sa gusto nilang style ang kanilang bassist at drummer kaya tinanggal nila ulit ang mga ito. At matapos sumubok ng iba ay pumasok na sa AC/DC noong 1975 ang bagong bassist na si Mark Evans at drummer na si Phil Rudd. Matapos makapag-release ng album na TNT noong December 1, 1975 ay gumawa na agad ang banda ng demo na ipinasa ng kanilang manager na si Browning sa mga kilala niya sa London. At dun nga noong 1976 ay nakakuha ang AC/DC ng international deal sa Atlantic Records. Nag-uumpisa nang lumakas ang punk rock sa UK nung panahon na yon, kaya kahit sobrang ayaw ng banda ay malimit pa rin silang maibilang ng mga tao sa naturang genre. Noong May 14, 1976 ay inirelease nilang muli ang High Voltage bilang pangatlong studio album at pinakaunang international album. Naglalaman naman ito ng mga kantang mula sa dalawa nilang album sa Australia. Kabilang na nga dyan ang mga singles na It's a Long Way to the Top at High Voltage. Nagawa lang nitong pumasok mga idol sa number 146 ng Billboard 200, pero nakakagulat namang na-certified ito bilang 3 times platinum sa US. Sinundan nila ito ng Let There Be Rock noong July 25, 1977 na bumaba pa sa number 154 ng Billboard 200, pero na-certified naman ito bilang double platinum. Nasundan ito ng pagtutur ng banda na kasama ang Black Sabbath na kahit naging magkaibigan sina Bon Scott at bokalista ng Black Sabbath na si Ozzy Osbourne ay hindi naman naging maganda ang relasyon ng mga kabanda ng mga ito na naging dahilan nga ng pag-alis ng AC/DC sa naturang tours. Noong mid-1977 naman ay nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan si Mark Evans sa magkapatid na Malcolm at Angus, kaya tinanggal ito ng banda at pinalitan ito ni Cliff Williams. Inirelease naman ang panglimang estudyo ng mga ito na Powerage noong May 25, 1978, pero mas bumaba na ang benta nila dito na naging platinum album lang sa US. Dahil dito ay ipinasok na ng kanilang management ang legendary na producer na si Mutt Lange sa eksena. Ang problemang kapalit lang nito mga idol ay kailangang tanggalin ang kanilang tumatayong producer noon at kanilang matandang kapatid na si George Young. Ikinasama ito ng loob ni na Angus at Malcolm dahil parang nawalan umano sila ng pang-anim na miyembro ng banda. Pero hindi naman nila maitatanggi ang matinding impact sa kanilang musika ng isang Mutt Lange dahil sa tulong nito ay nai-release ng banda ang album na Highway to Hell noong July 27, 1979 na naging simula na ng sobrang pagsikat ng banda. Andito na ang single na Highway to Hell na naging trademark song na ng AC/DC. Pumalo na ito sa number 70 ng Billboard 200 at na-certified ng 7 times platinum sa US. Pero sa pag-angat na yon ng kanilang karera ay para naman silang binagsakan ng langit at lupa sa biglang pagkamatay ng bokalistang si Bon Scott na kahit sari-saring dahilan ng pagkamatay ang lumabas, eh sinabing ang dahilan ng pagpanaw nito ay acute alcohol poisoning. Natulog ito mga idol sa sobrang kalasingan at hindi na nagising pa. Sinasabi naman ng iba na nalunod umano ito sa sariling suka. Dito ay nalagay sila sa sitwasyon na hindi alam kung tutuloy pa o bubuwagin na lang ang banda. Pero sinabi ng pamilya ni Bon Scott na magpatuloy ang mga ito dahil hindi umano papayag si Bon Scott na masira ang banda dahil sa kanya. Pero hindi naman naging madali ang maghanap ng kapalit nito na may parehas na karisma at bangis sa pagkanta. Kaya matapos ang ilang subok sa iba ay naisipan nilang hanapin ang inirerespeto ni Bon Scott na bokalista ng bandang Geordie upang anyayahan mag-audition sa banda, si Brian Johnson, na agad namang nag-fit sa AC/DC dahil na rin sa galing ng boses nito at kakayahang magsulat ng kanta. Dito nga ay nabuo at na-release nila noong July 25, 1980 ang album na Back in Black, kabilang ang mga singles na You Shook Me All Night Long, Hell's Bells, Rock and Roll Ain't Noise Pollution at Back in Black.
Ito mga idol ang naging pangalawa sa album na Thriller ni Michael Jackson bilang pinakamalaking benta ng album sa buong kasaysayan ng musika. Pumalo lang ito sa number 4 ng Billboard 200 pero bumenta naman ito ng mahigit sa 25 milyong kopya sa US pa lamang. Kaya na-certified ito bilang 25 times platinum album o double diamond album sa US at bumenta naman ito ng 50 milyong kopya sa buong mundo. Isang achievement na walang kahit anong banda sa buong kasaysayan ang nakagawa. Nag-number 1 na sila sa Billboard 200 sa sumunod na album noong November 20, 1981 na For Those About to Rock, We Salute You. Pero na-certified na lang ito bilang 4 times platinum sa US. Sa mga sumunod na album mga idol ay napagpasyahan ng bandang alisin ang producer na si Mutt Lange at gawin na lang nilang mag-isa ang pagpuproduce ng kanilang albums. May pagkakataon pang ibinalik nila bilang producer ang kanilang kapatid na si George Young. Pero kahit na natili sila sa itaas ng Billboard 200 ay hindi na muli silang nakabenta pa ng ganong kalaki. Sa pagpanaw ni Malcolm noong November 18, 2017 ay pinalitan ito ng kanilang pamangkin na si Stevie Young. Ito pa mga idol ang kanilang mga sumunod na albums. Ang Flick of the Switch noong August 19, 1983, Fly on the Wall noong June 28, 1985, Blow Up Your Video noong January 29, 1988, The Razor Edge noong September 24, 1990, Ballbreaker noong September 22, 1995, Stiff Upper Lip noong February 28, 2000, Black Ice noong October 17, 2008, Rock or Bust noong November 28, 2014, at Power Up noong November 13, 2020. Sa kabuuan mga idol ay nagkaroon sila ng 18 studio albums, 3 live albums, 11 video albums, 52 music videos, isang extended play, 57 singles, 2 soundtrack albums at 2 box sets. Sa 50 taon ng kanilang karera ay bumenta sila ng mahigit sa 200 milyong kopya sa buong mundo na nakakahanga pa dyan mga idol, 100 milyong kopya nga dyan ay nabenta nila sa US pa lamang. Nagkaroon sila ng ilang tours at nag-headline din ng festivals ngayong 2023 at inaasahan pang muli magkakaroon ng projects sa parating na taon ng 2024. Na-inducted ang AC/DC sa Rock and Roll Hall of Fame noong 2003. Isa sila sa itinuturing hanggang sa ngayon na isa sa mga pinakamalaki at pinakamaimpluwensyang banda sa buong kasaysayan ng musika. Hinding-hindi ito nawawala kapag napapag-usapan ang mga greatest rock bands of all time. Ikaw idol, fan ka ba ng AC/DC o ngayon mo lang sila nakilala? Pag-usapan natin yan sa comment section. Nagustuhan mo ba ang video natin ngayon? Kung oo, ay huwag mong kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong kwento na tatalakay sa mga paborito mong banda. Pakilike na rin itong video bilang suporta sa ating channel. Maraming salamat sa inyong panonood.